Isang napakagandang umaga po sa ating lahat, mga ka-farmers. So sa umagang ito, no, nagpipitas po kami ng ampalaya at saka talong. Okay, so yun po ang ating talong na Calixto F1 na saktong 50 days, no, ang ating tanim na talong. Kasi itanim natin ang ating talong June 25. So pagka July 25 ay isang buwan, din pagka August 25, ngayong August 25 ang saktong 2 buwan. So sobrang kapal po kasi hindi po natin pinopruningan ang ating talong, mga ka-farmers. So yun po, no, ang Calixto F1 na palagi kong ibinahagi sa inyo na maraming mamunga. Tapos kung pag-usapan natin ang bunga, lalo na sa market, kaya din siya na 4 hanggang 5 araw, hindi pa din siya malambot. So yun po ang napatunayan ko sa Calixto F na variety ng East Seeds. So marami na din silang bunga sa ilalim, mga ka-farmers. Kahit sobrang init dito sa amin, sa pinagtataniman natin ng ating talong, pero ang ginagawa namin, palagi lang namin dinidiligan. Sobrang dami, mga kapwa ko ka-farmers, ang bunga, no, sa ating talong. Dahil siguro sa sobrang kapal ng dahon, hindi lang natin mapapansin kung may mga bunga na ba sa ilalim. Pero maniwala kayo sa kasabihan natin, hindi, marami din siyang bunga. So yun po, mga kapwa ko ka-farmers, ang ating Calixto F1. So sobrang tangkad na po, no. Kaya nga nilagyan natin ng taing para kung mahangin, hindi kay tayo mabahala sa mga bunga na madikit o maano sa lupa. Okay, so ito po, mga kapwa ko ka-farmers, no. Dati hindi ako nagtataing ng talong, kamatis lang. Then dahil subukan kong magtaing ng talong kahit kalahati lang sa isang area ko, compare ko kung saan tayo maka reduce ng mga tinatawag nating class B or mga RR. So doon dito ako, mga kapwa ko ka-farmers, kasi yung mga bunga hindi din sila masang ano sa lupa, madikit. So kagaya nito, tingnan natin, no, para bagsak lang yang ang mga bunga, no, lahat, no, lahat matuwid. Oh, tingnan nyo. Lahat ng mga bunga, mga kapwa ko ka-farmers, ay matuwid. Oh. Kasi hindi sila nadikit sa lupa. So ito po, kahit saan tayo iikot, sobrang daming bunga ang ating talong. Dahil siguro sa kapal ng mga dahon, hindi na lang natin makikita. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Kung may tanong man kayo, paki-inbox lang po, no, para mabigyan natin ng kasagutan. Okay, so sa inyong lahat, bye bye na po. Thank you.